Hello mga mare, time check natin is 6:07 p.m. July 30, 2025. So habang tayo ay nagbibilang ng customer sa mga oras na to, dahil talagang alam naman natin na talagang sobrang tumal, ilang buwan na. So meron lang ako isi-share na para maging aware din tayo bilang mga negosyante or kahit na sa mga hindi mga nagninegosyo. Kahapon kasi, nandoon ako sa may palengke. So, minsan kasi ugali ko kapag natingnan ko ang cellphone ko kahit na ako'y naglalakad, kahit na ako'y namimili, nagre-reply talaga ako. Lalo na sa mga customer. Hindi ko na na-share to kahapon kasi bukod sa busy tayo, stress, wala rin ako sa mood na mag-share. So, yung tinutukoy ko na customer natin na nag-chat sa akin ay kapitbahay ko lang din. Talagang nag-chat naman yan sila. Nagtatanong sa akin kung yung GCash number ko daw ba, eh, yun pa rin dati. Sabi ko nga ay hindi na yun kasi wala na nga yun dati. So, tinype ko nga at replyan ko, binigay ko nga yung dati ko, ay yung bago kong number ng GCash. So, palibasa nga, naglalakad tayo, nasa palengke, tapos nakapayong pa. Hindi ko naman namalayan na mali pala ng isang number yung aking naisend kay customer, kay kapitbahay. Namalayan ko na lang nung kukunin niya sa akin yung ika-cash out niya ng bandang tanghali. That time, kakain pa nga sana ako eh. Dahil nga sabi ko sa chat sa kanya, pagkatapos ko ibigay sa kanya yung number ko ng GCash, i-send na lang nga niya yung resibo dun sa Messenger. So, gano'n naman palagi ang aming ganap tuwing magka-cash out siya, sinesend niya sa akin sa Messenger. Kasi kapitbahay ko lang din naman, kaya okay lang. Para pag pupunta siya rito, kukunin na lang niya yung pera, tapos papipirmahin ko. So ngayon nag-check ako, ugali ko kasi syempre, mag-check tayo ng ating GCash kung meron nga bang dumating na pera. Worth of 600 daw yung kanyang sinend. Dahil nga hindi ko pa na-check nga yung sinend niya sa akin dahil pag uwi ko ng bahay, super busy na. Busy na sa pagluluto at kung ano-ano pa. Alam niyo naman bilang nanay. Kaya nung ika-cash out niya sa akin yung pera, nagtaka ako bakit kako walang dumarating sa GCash ko. Sabi ko baka mali yung number na na-type mo. Ano ba kako number ang tinype mo? Yung binigay mo te, sabi sa akin. Nung i-check ko yung message ko sa kanya, yung reply ko sa kanya, halos manlumo ako. Nanlambot ako na wala na akong ganang kumain. Dahil ako pala talaga ang mali ang naisend na number. Imbes dun sa number na yon na magkasunod siya na 123, ang naibigay ko ay 113. So, mali siya.
Palibasa Maya ang pagsisend niya, Maya to GCash. Kaya nung tumawag tayo kay GCash, hindi naman natin na siya marerefund. Dahil nga mas madaling i-refund kung GCash to GCash. Dahil nga after nga nun, pumasok pa ako sa kusina dahil para nga ituloy ang aking kakainin. Dahil nga hindi pa ako nakapagsimulang kumain that time. Tapos umalis na sila, may kasama kasi siya kaya sila. Tapos panay chat niya sa akin, sinisisi niya nga ako kasi ikaw te, ikaw ang mali, ganon ganon. So aminado naman ako na mali ako. Pero sabi ko nga sa kanya, wag na tayo magsisihan. Kasi naglalakad nga ako sa palengke that time na nag-reply ako sa'yo. So maya-maya tinatawagan ko nga siya, ayaw niyang sagutin. Kaya naaburido ako, pinuntahan ko na lang siya sa kanilang bahay. Kinausap ko siya hanggang sa pag-uusap namin. Sabi ko, ibibigay ko na lang yung 600 na pera niya. Siyempre, ibabawas ko dyan, doon yung charge na 20 pesos. Kasi kasalanan ko naman din. Pero nakiusap ako sa kanya na sana, ganun pa man ka ako i-report mo pa rin kay Maya. Kaya lang parang sa tingin ko ay hindi na niya mai-report yun. Kaya sobrang nakaka-dismaya lang talaga ang nangyari sa akin kahapon. Pakiramdam ko sunod na sunod, sunod, sunod na kamalasan ang mga nangyayari sa buhay. Kasi bukod doon, napakadami natin mga gastusin. Tapos sumabay pa yun. Kaya kumbaga, parang nagtapon na lang tayo ng pera kahapon dahil sa isang number lang na pagkakamali natin. So lesson learned lang para sa aking mga kanegosyo dyan, lalo sa aking mga kasari. Siguro much better na about sa mga number, lalo kung GCash number, huwag na lang tayong mag-send na busy or nasa labas, huwag na lang tayong magta-type, mag-reply sa customer. Hintayin na lang natin na maka-uwi tayo ng bahay bago natin sila replyan. Or, double check muna natin yung number bago natin siya isi-send. Para sigurado na hindi tayo magkamali. Dahil sa isang pagkakamali lang ng isang number, goodbye sa ating 600. Tagtumal na nga, nalugi pa tayo dahil sa pangyayari na yun. Wish ko na lang ay siguro naman ay ibabalik sa akin ng Diyos yan higit pa doon. Lahat naman tayo ay may pagkakamali. Pera lang yan. Siguro ibabalik pa rin naman sa akin yan ng Panginoon. Pera lang nga yan, di ba? Pero ang hirap kitain. Kaya ingat-ingat din sa pagbibigay ng GCash number natin sa ating mga customer. Na-share ko lang ito para lesson learned din at para maging aware din yung aking mga kasuper, kasari, kanegosyo. O kahit sa mga hindi mga nagnenegosyo. Kasi pera yan eh. Napakahirap kitain. Kaya mag-ingat tayong lahat. So hanggang dito na lang. Thank you for watching and see you in my next vlog. Bye-bye.